Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live para dun sa mga friend ko sa Facebook at dun sa mga hindi ko friend at dun sa mga team replay, replay na lang po. Either dito sa Facebook, mamaya pagkatapos ng live na to, masishare na to sa mga hindi ko friends at doon sa mapakinggan na para mga hindi friends online. At mapapanood na rin sa YouTube channel ko. Pag-usapan natin ang isang trahedya na nangyari sa California na kung saan may isang mayaman na Pilipino, actually asawa siya ng isang opisyal sa gobyerno, si Paolo Tantoco, na nasawi sa LA, sa California. At napag-alaman ngayon, ayon sa ulat ng coroner's report sa Amerika, na siya'y namatay sa drug overdose ng cocaine. Kaya ito pinag-uusapan sa ngayon sapagkat si Paolo Tantoco ay asawa na ng isang opisyal sa Malacanang, actually yung the Assistant Social Secretary ng Pangulo. At nung time na nangyari ito sa California, siya ay kasama, naandun siya at naandun din si First Lady Liza Marcos Araneta. Gusto kong linawin na hindi sila actually part ng isang party na parang official delegation kasi hindi naman government official si Paolo Tantoco. So, maaring ang nangyari, si Paolo ay kasama ng asawa niya, nakasama sa grupo ng First Lady. At nangyari nga itong pangyayaring ito. Hindi natin inaalis sa mga tao ang magkwentuhan, mag-usapan ng mga kung anong haka-haka. Lalong-lalo na siyempre yung mga galit sa administrasyon, talagang hahanap sila ng paraan para maiugnay ito sa Malacanang at maiugnay ito sa First Lady at kay Pangulong Marcos. At lalong-lalo na't ang ikinamatay niya isang drug overdose at matagal nang ginagamit ng mga kalaban ng Pangulo, mga kritiko niya, yung ugnayan niya sa di umano sa droga. Alam niyo, marami na nagtatanong sa akin, nag-PPM na i-address ko to. Bagamat ako sana, ayokong pag-usapan to. Kasi ito ay isang trahedya ng isang pamilya. Ngunit tama nga naman na ito ay nagiging public issue dahil nauugnay sa isang opisyal ng Malacanang na naandun nung time na naandun din ng First Lady, umattend siya ng Film Festival.
Hindi natin inaalis sa mga tao na pag-usapan to. Hindi rin natin inaalis na bilang isang public figure, although Pablo Tantoco is not a public figure technically, kasi husband lang naman siya ng isang public official. Pero dahil nga andun na sa landscape na yon yung ugnayan, hindi naman natin inaalis na mag-usap ang mga tao. Lalong issue ng pagkamatay, issue ng droga, issue ng mental health, issue ng trahedya. Hindi natin aalisin sa mga taong mag-usap. Pero ang dapat nating tingnan ay dapat pag-usapan natin within the limits. Hanggang saan ang pwedeng makialam ang bayan sa mga personal na trahedya. Porke ba asawa ito ng isang opisyal na may nangyari sa kanya sa LA, ay gagamitin na natin ang material ito para isang political way to smear an administration? Hanggang saan ang limitasyon ng ating pag-ungkat? Personal na buhay ito. Ang inuugnay kasi may kinalaman o baka alam daw ng First Lady o baka andun mismo daw yung First Lady. So, may mga ganong klase na pag-uusap na parang puro mga haka-haka. Sinasabi ko nga dahil public figure, pag-uusapan. Pero dapat sana may sense tayo ng decency. Ang isa pang hindi maganda sa pakiwari at pakilasa ay okay, mag-usap tayo. Pero sana ang pag-usapan natin yung factual, hindi yung based sa mga minipulang mga impormasyon. Okay? Alam niyo, yung fact na di umano may lumabas na police report, kunyari, na galing mismo daw sa nakuha sa California. Na ang tanong eh hanggang sa ngayon hindi walang kumpirmasyon galing sa Los Angeles Police Department kung yun nga ba ang police report. Alam niyo ang Amerika, hindi very sensitive ang US sa paglabas ng mga pangalan. Very sensitive sila, nire-redact nila yan sapagkat may tindi ang kanilang paggalang sa privacy rights. Nakikita nyo ba na pinaparada ng Amerikano ang mga hindi pa nga guilty, mga suspect pa lang? Nakikita nyo bang nilalagay na nila agad yan sa ano sa line up, di ba?
Yun ngang mga gunman eh na nahuhuli, hindi muna nginangalanan, unnamed, unless hindi confirm. So ang tanong dito, gaano ba kadali na makakuha ng dokumento na andun sa police report, na andun na ang pangalan ng mga tao na kabilang nga allegedly ang First Lady? Ako, tumira rin ako sa Amerika. Kilala ko ang kultura ng Amerika. Very sensitive sila sa mga ganyan. The authorities there is not like our authorities na dito, blow by blow, pinag-uusapan ng mga investigasyon, nilalabas ang mga pangalan doon, hindi ganon. At hanggang sa ngayon, walang patunay na ito nga ay legitimate. So bakit pinagpipiestahan na? Kasi nga, gustong gamitin ng trahedya para to smear, para dumihan, siraan ng isang administrasyon. Yan ang nakalulungkot eh. Wala na ba tayong sense of limitation? Hindi ba natin pwedeng birahin ang administrasyon ayon sa mga polisiya niya? Hindi ba natin pwedeng i-criticize ang gobyerno dahil tumataas ang presyo ng bilihin? Hindi ba pwedeng i-limit na lang natin sa ganon? Or mataas ang unemployment, mga ganun mga issue, hindi ko sasabi ganon ha. Pero mga ganon ang issue na pagbatikos natin, hindi dahil sa o kaya ninanakaw ang pera ng bayan. Kasi ang lumalabas ngayon ng iba, inaakusa nila na baka daw itong si Tantoco nagbiyahe na ang ginastos pera ng gobyerno. Eh mayayaman yung mga yan. <laughs> May-ari ng Rustan. Di ba? Kailangan namang hindi nila kaya magbiyahe papuntang Amerika. Kailangan silang, you know. So, ang tanong dito, ano yung point? Right? So, eto naman ngayon si Senator Imee Marcos na isang hindi ko na maintindihan talaga sa ngayon kung anong ginagawa, di ba? Siya ay nananawagan ngayon na ilabas daw ng Malacanang, kailangan tingnan kung ano talagang ugnayan ni First Lady sa pangyayari, etc. Na parang he's talking about accountability, and yet she was so silent. This woman who was so silent and even defending Sara Duterte on all the allegations. Samantalang kung tutuusin, si Paolo Tantoco hindi naman opisyal ng gobyerno. Pero itong si Vice President Sara Duterte, opisyal ng gobyerno, yung mga alegasyon tungkol sa kanyang yung nakarinig ba tayo ng komentaryo mo kay Imee Marcos na napapatawag ng magpaliwanag ka, Sara, doon sa nagastos mo na 125 million in 11 days, di ba? Hindi natin siya narinig ng ganun. So, ano bang meron na galit? Parang ang lalim talaga ng galit ni Senator Imee sa kanyang kapatid.
Sa kanyang hipag na para gawin niya 'to. It's so obvious, madam, eh. Alam niyo, sinasabi ko nga, kaya ganito ako, kasi ang feeling ko nung una talagang favorite ko 'to si Senator Imee, tuwang-tuwa ako diyan, napaka-kwela. Kilala ko 'to, eh, personal ko 'tong na-meet na maraming mga dalawa o tatlong beses ko na siyang nakadaupang palad. Inimbitahan pa ako niyan sa Ilocos noon para magbigay ng lecture. But and in fact, I was invited with my family to attend the wedding of her son, you know. But now I feel so parang betrayed <laughs> na parang <laughs> hindi ko man sinasabing huwag kang maging critical. Ako nga, eh, kahit kapatid ko yan kung may maling ginagawa to be critical, but parang iba na yung pinanggagalingan, eh, di ba? Parang it's something that is really becoming odd. Kasi kung gaano niya binabantayan yung assiduous na tinitingnan niya lahat ang kilos ng administrasyon, pero pagdating kay Sara Duterte, parang, o mga Duterte, parang walang ginagawang mali. 3 taon siyang senador nung huling 3 taon ng Pangulong Duterte. Nakarinig ba tayo ng pagkondena mula sa kanya? <laughs> Di ba? At hanggang ngayon ay yun ay nandun na sa New The Hague at pinapanagot na sa kanyang mga ginawa sa war on drugs. Nakarinig ba tayo? Dinipensa ni Imee Marcos yan. Ngayon kay Sara Duterte, nung pinagbantaan ng kanyang tatay na hukayin at itapon sa Manila Bay ang katawan o ang kalansay, at nung pinagbantaan na patayin o ipapatay ang kanyang kapatid, hindi natin siya naringgan ng ganitong klase ng pagtawag o pagkundena man lang. Pero ito ngayon, nakabase sa fake news, ha? Hindi confirmed. Na para bagang bakit kailangan these issues are my question is, what is this in the public interest? Is the death of a rich person due to drug overdose an issue of public interest? Well, some people will say yes. Kasi nga, nababanggit na yung ano eh, yung ugnayan sa pagitan ng mga tao. Eh, tanong, dapat bang iugnay? So, kunyari ako, sikat ako, tao ako na ano, eh, dahil ba may kaibigan ako na namatay sa ganito, eh, at nagkataon na namatay siya during the time na kami ay nag-party, tapos ako'y umuwi na, tapos siya ay may nangyari sa kanya sa daan, eh, iuugnay ba sa akin yun? Eh, paano naman sa kultura kasi tayo na magkasama lang sa picture, eh, ayos na magkasama, ano na, eh, may nangyari na, eh, may usapan na yan. Pero but An overdose death is tragic as it is. The family has already mourned. Again, I'm not saying that you should not be talking about it, but what is the limit? Hanggang saan ang pwede nating uriratin? At meron ba tayong kalayaan na mag-imbento ng mga kwento? Meron ba tayong kalayaan na mameke? Kasi ako, duda talaga ako eh. Hindi ko naman, wala, I don't know for a fact that it is a fake document or not. But my own feeling about it is that if it is a US document, it's very hard to get something like that. Something that already incriminates. It's not easy to get a copy of the report unless someone provided it to another. And therefore, why? Bakit may ganong klase ng koneksyon? May Freedom of Information Act sa Amerika. Pero yung mga ganitong police documents, pag inilalabas na redacted ang mga pangalan ng mga yan. Lalo na at ito ay mga taong incidental lang naman. Or kailangan lang kinausap lang or whatever, kailangan ipatawag para mag-shed ng light. Kasi yung ngayon ang ginagamit na pangbembang, <laughs> quote unquote, ng mga kritiko eh, na ando daw ang pangalan ng First Lady na nabanggit sa police report. Pero paano ba nabanggit? Ngayon, biglang nilalagyan na ng kulay. So, lahat tayo hindi natin alam ito. All we can do is just to speculate. And therefore, because we are just speculating, I think we should be very careful. We should be very careful in smearing people's name. And igalang naman natin yung privacy ng pamilya. Nagkaroon na sila ng trahedya, it's a given fact, we know it. But we should be more mindful na bagamat hindi tayo pinagbabawalan na pag-usapan, ang pagbabawal ay dapat in-impose na natin sa ating mga sarili. Magkaroon tayo ng prudence. At doon sa mga gumagamit ng oportunidad na to, ginagamit na parang oportunidad para banatan ng gobyerno, sirain ang administrasyon, shame on you. Lalong-lalo na kapag ikaw ay nanahimik nung kabilang, yung kung mga kakampi mo naman ang may nangyaring ganito. Di ba? Ang politika dapat banatan ng issue. At kung tayo'y babatikos, batikusin natin yung mga nangyayari na desisyon na may kinalaman sa buhay natin bilang mga mamamayan na ginagamit ang ating buwis. Pero mga ganito, ewan ko.
So anyway, by the way, pasensya na po nung Lunes pala, hindi ako napagpaliwanag. Wala po ako dahil nasa Unisan, Quezon ako noon at very busy ako. Ang dami kong inasikaso. I was the resource person in a workshop. At saka medyo paandap-andap ang internet doon. Mahirap ang internet eh doon mismo sa conference venue. So, alangan naman doon ako sa conference venue <laughs> mag-live. So, sabi ko, 'di ba sinabi ko naman sa inyo last week na maaaring hindi ako makapag-live nung Lunes. Anyway, so Biyernes tayo po ay baka late na naman. <laughs> Yung sinasabi ko, sa Biyernes kasi ay graduation naman ng graduate school ng UPLB, maaga yon. So, malamang sa hapon na ako makakapag-live. But I promise I will try, I will make sure that meron tayong usapang politika sa Biyernes. O sige, sana nakapagturo sa inyong kaisipan na ko ang mga puso at napabago mo ka sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay? So, sa Biyernes, magkita-kita na tayo lagi. Ingat po tayo. Lagi po tayo mag-iingat sa mga ulan, ng mga baha sa ngayon. Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, kung nasan man kayo sa roon sa mundo. Bye for now. See you Friday.